Katinig, letrang G na may tunog na G. G, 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 G. Gatas, gatas. Guro, guro. G. Gabi, gabi. Gulong, gulong. G. Gripo, gripo. Gunting, gunting. G. Gulaman, gulaman. Gagamba, gagamba. G. Gamot, gamot. Gitara, gitara. G. Gansa, gansa. Gusali, gusali. Letrang G, G. Gatas, guro, gunting, gabi, gagamba, gulong, gripo, gulaman, gitara, gamot, gansa, gusali. Lagyan ng check ang larawan na tinutukoy ng bawat salita. Gripo. Alin dito ang gripo? Ang sagot ay gripo. Gulaman. Alin dito ang gulaman? Ang tamang sagot ay gulaman.
Gagamba. Alin dito ang gagamba? Ang tamang sagot ay gagamba. Gusali. Alin dito ang gusali? Ang tamang sagot ay gusali. Gamot. Alin dito ang gamot? Ang tamang sagot ay gamot. Gabi. Alin dito ang gabi? Ang tamang sagot ay gabi. Gitara. Alin dito ang gitara? Ang tamang sagot ay gitara. Gatas. Alin dito ang gatas? Ang sagot ay gatas.